Alam mo, noong unang kita ko pa lang dito kay Garma, duda na ako eh. Kasi ano, tandaan ninyo ha, nakailang araw na ho sila. Yung una, medyo tumatanggi-tanggi pa siya, pero duda na ako eh, yung paiyak-iyak niya. <laughs> Duda na ako. Hindi kasi alam mo, ewan ko ha, ito mga kababayan ha, ito, kung ikaw nagsasabi ka ng totoo, di ba? Hindi ka na kailangan umiyak-iyak. Hindi ka kailangan magdrama-drama. Kung nagsasabi ka ng totoo, di ba? Sasabihin mo diretso, ito alam ko. Simula pa lang, sasabihin mo na kagad, wala na yung paiyak-iyak. Eh una pa lang, oh, nung unang na kitang-kita nyo naman na nangyari sa kanya. Ito, hindi, para lang sa kaalaman ng iba ha. Yan si Garma, nung una, umiyak yan dahil na-contempt siya. Yung mga bully nating mga congressman, yung mga, ayoko na lang magsalita ng masama o magmura dahil talagang mga bully. Eh, sa bagay, yung iba kasi dyan, NPA. Di umano. Hindi, yung iba talaga dyan. Kung hindi naman NPA, dating NPA. Di umano. Diba? Kaya yung asal nila, asal balasubas, asal rebelde. Napakabuli. O eh kasi nga po, eh alam naman natin yung iba dyan, ganyan talaga eh, di ba? So, anong nangyayari dyan ngayon? O, tingnan natin ha.
Dinigo si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Oh.
Nakatutok si Mav Gonzales.
Up to 2021. Anim na SONA.
Oh.
Tuwing binabanggit ni dating Pangulong Duterte ang war on drugs, nagpapalakpakan po ang lahat.
Oh, hindi lang palakpakan, sir. Standing innovation. Standing ovation pa. Pagka nagsoso na si Pangulong Duterte. At alam naman natin yan, mga kababayan. Gago na lang. Ha? Gago na lang. Katulad na lang ng mga pinklawan. Pinklawan vlogger. Katulad ni... Hindi ko sinasabing gago to si Richard, ha? Pero yung mga pinklawan vlogger, mga gago. Bakit kanyo? Abay, tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa na walang namamatay ngayon. Tuwan-tuwa at iniipit nila ang isang presidenteng dati pong nagbigay ng kapayapaan sa Pilipinas. Kasi nga po, yung mga vlogger na yan, mga pinklawan na yan, mga walang alam yan eh. Nasa alta sa syudad yan. Hindi naglalakad yan sa karsada. Hindi nagdadaan yan sa mga iski-iskinita. Pero tayong mamamayang Pilipino, alam natin na talagang ang drug war ni Pangulong Duterte ay isang epektibo.
Kung wala yung drug war ni Pangulong Duterte noon, 'di ba? Sinasabi nga natin eh baka ang nagbebenta na ng shabu eh sa tindahan na. Totoo naman, 'di ba? Bakit? Nangyayari ngayon eh. Baka nga pati yung mga nagagarillas, garillas, garillas, hindi na garillas, si shabu na, shabu, shabu. <laughs> Tama mali. Totoo naman eh. Kita nyo yung talamak ngayon. Talamak na mga krimen. Nara-riding in tandem. Dami na ng kamote. Ang dami pang riding in tandem. Di ba? Totoo naman eh. Oh. Hindi na tayo safety ngayon. Maniwala kayo. Sige nga, oh. Tanungin ko, kayo mga magulang. Kayong mga magulang na may anak. Tanungin ko kayo, safe ba ngayon? Safety ba mga anak ninyo pag umuuwi galing sa eskwelahan? Kailan kayo mas nakaramdam ng safety? Noong ngayon o nung panahon ni Pangulong Duterte? Huwag na tayo magpaligoy-ligoy. Di ba? Kayo mismo, lalong-lalo na tayong mga nasa CND. Alam mo natin na mas safety nung panahon ni Duterte. Kaya nga noon, nagpapalakpakan niya mga animal na mga kongresista na yan. Kaya yung mga kongresista na yan tuwan-tuwa noon. Di ba? May isa pa nga dyan eh. Sabi niya sa balita ah. As in, sinabi niya sa balita, dapat tularan ng ibang bansa ang ginagawang war on drugs ni Pangulong Duterte. Pero ngayon ano, bida-bida sa pag-uusig kay Duterte. Gago lang, di ba? Tuloy.
Standing ovation. Tapos bakit ngayon? Sinisisi siya. Bakit ngayon?
Oh.
Mag-isa na lang siya.
Bakit?
Hindi ba kayo nakinabang?
Emosyonal si Senador Bong Go nang humarap sa media kanina dahil kung dati raw pinupuri ng mga kongresista at senador ang war on drugs ng Administrasyong Duterte, ngayon itinuturo si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang nagpapatay sa mga itinuturing na sangkot sa droga.
Oh. Oh.
Pero wala siyang sinabi na patayin mo ito, patayin mo yan. Wala pong reward system na umiiral sa kanyang opisina. Suporta, sinusuportahan niya po ang kapulisan kung anong pwede niyang isuporta para magampanan po nila ang kanilang tungkulin.
Noong Biyernes,
Eto na yun, oh. Starring. Ha? Congremax. Hindi, ito, bago itong artista to, itong paiyak-iyak na to eh, ha? Ha? Itong paiyak-iyak na to. Oh, yan, oh. Ayan. Oh, ito. Oh, ha?
ibinunyag ng dating Davao Police Officer at kilalang
Alam mo, madali naman yan eh. Yung ganyan. Ginagawa ng mga jowa niya yan eh. Yung paiyak-iyak para bilhan nyo sila mga bagong bag. O di kaya para wag nyo silang iwan. Dun sa kabit nyo. Paiyak-iyak.
<laughs> Ang dali niyan eh. Oh, totoo.
Malapit kay Pangulong Duterte na si Royina Garma sa pagdinig ng Quadcom ng Kamara na nagbibigay ng pabuya ng hanggang 1 milyong piso kada mapapatay sa ilalim ng war on drugs na nakamodelo sa tinawag na Davao Model. Sabi ni Garma, mula nang umpisahan ito, alam na raw ni Senator Go na nooy Special Assistant to the President. Si Go rin daw ang kausap ng dating staff daw ng Presidential Management Staff o PMS na si Ermina Muking Espino na tagabigay ng reward money sa tauhan ni retired Colonel Edilberto Leonardo. At si Leonardo naman daw ang nagbabayad ng pabuya sa mga operatiba.
Hindi po totoo yan. Hindi, sabi ko nga, wala pong reward system. At kung sakali mang meron siyang iutos sa akin na illegal, hindi ko po susundin. Hindi rin po ako papayag na utusan ako ng illegal.
Alam mo, yung tinatawag na reward-reward system, baka yan yung sa PDEA. <laughs> Hindi kasi totoo naman may reward system dyan sa PDEA eh. Pagka ikaw ay nagsuplong ng mga drug syndicate, mga ganyang reward-reward. Di ba? Pero yung, kasi ang pinalalabas nila dito, kasi ito mga kababayan, there is nothing wrong. Ako honestly sabi ko nga, sandali, nakukulayan lang ito eh. There is nothing wrong if ever there is a reward system. Halimbawa, meron kang isusuplong na syndicate, i-reward ka. Walang problema yun eh. Kasi ikaw naman, una-una, merong kapangyarihan ng presidente na magbigay ng reward. Kaya lang, kinulayan nila eh. Ang dating ng reward na sinasabi nila, eh parang pumatay ka, may reward ka. No matter what, kung sino yung patayin mo. Dinagdagan na nila. Pero kung sa reward at reward lang, reward, halimbawa, merong nagtagumpay na operatiba dahil meron silang success operation. Pwede ho, meron nung kakayanan at meron pong karapatan at legally, pwede hong magsabi at mag-reward ang isang presidente na para doon sa grupo na yon. O itong operative na ito, i-reward na natin kasi they're performing well. They're performing doon sa legal na paraan. Kaya lang, kinulayan na nila na hindi, basta pumatay ka lang. May reward ka na. Gayunpaman, itinatanggi ho yan ni Senator Bong Go, ni PNP Chief Bato, dating PNP Chief Bato, maging si PNP Chief Eleazar. Nakakita ko yun sa balita eh. Sabi na sa balita, sabi ni PNP Chief Eleazar, the only time na nagkita kami ni Pangulong Duterte ay sinasabi nga niya na just do your job legally and we will support you. Yun lang. Just do your job legally, suportahan ka, tuloy-tuloy mo lang yan. Yun lang ang kabilin-bilinan ni Pangulong Duterte kay PNP Chief Eleazar.
Si Eleazar, hindi ho yan maka-Duterte. Anong tumakbong senador yan, kay Lacson yan. Pero siya mismo nagsabi, walang illegal na inutos sa amin. O pumatay kayo ng marami dyan. Patayin nyo lang ng patayin. Kasi yan ang pinalalabas ng script ng Congremax. Ito mga congressman na mahilig sa Max. Eh, ang pinalalabas nila, si Duterte, inutusan ng illegal yung mga pulis para pumatay na kahit sino, patayin nyo. Tapos may reward kayo. Hindi ganoon ang usapan dyan.
At hindi rin po ako papayag na may mga reward system. Gawin niyo lang po ang trabaho, mandato po ng pulis na labanan po ang kriminalidad at illegal na droga.
Oo.
Pero sa inyong operations, hindi ho ako nakikialam.
Si Senador Bato de la Rosa ang nakaupong hepe ng Philippine National Police nung umpisahan ang Duterte Anti-Drug War. Tulad ni Go, kasama rin siya sa diagram ng reward system na ibinigay ni Garma sa Quadcom. Sabi ni De La Rosa, wala raw siyang ideya tungkol sa sinasabing reward system. Nung panahon daw niya bilang Chief PNP, wala siyang ipinatupad na reward system dahil wala siyang pondo para rito. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales.
Ayan ha. Ito lang ha. Ipapakita ko lang din sa inyo. Baka sabihin ninyo, ginojokes ko kayo dito eh. Ipapakita ko lang sa inyo ha. Etong sinasabing ni Eleazar, okay? Ni PNP Chief Eleazar, dating PNP Chief ito. Ito, ulitin ko ha, hindi ho ito maka-Duterte. Ito'y tumakbo ho sa ilalim po ni Senator Lacson. Oh, ayan ha. Oh, ito po, October 14. Oh, October 14, 2024. Ex-PNP Chief Eleazar, no order received on anti-drug op reward system. Ito, sinabi niya, <clears throat> recalling my 6-month tour of duty as Chief PNP, I am confident to say that I neither underwent a briefing nor received any instruction <coughs> from anybody about reward system in the conduct of anti-illegal drugs operation. Wala, sabi niya, wala sa aking 6 na buwan bilang PNP chief na nakatanggap o nagkaroon ng briefing na merong reward system. Tanungin ko kayo, kung may reward system sa pulis, sino makakaalam nun? Alam na nasa ilalim. Siyempre, yung unang-una makakaalam nun, yung PNP chief. Siyempre, ako si Presidente. PNP chief, halika. Gusto nyo ng reward yung mga bata mo? Ito. Pumatay kayo ng pumatay. Patayin nyo lahat ng adik dyan. May reward kayo. Oh. Siyempre, unang-una mong kasi, alam naman sabihan mo yung corporal dun sa baba. Psst, halika dito. Halika, halika, halika.
Pumatay ka ng adik dyan, ha? Tapos may reward ka sa akin. Siyempre kung makakarating yun doon sa mga nasa ibabaw niya, kay sarhento, kay kapitano, kay major, kay colonel, kay general. Ito si presidente, oh. Ang sinabihan si corporal lang. Hindi man lang kami sinabihan dito sa ibabaw na may reward system. Eh di kami na lang ang bahala dyan. Hindi kasi tandaan ninyo, what is the purpose? If there is a purpose for a reward, di ba? Anong purpose niyan? Para maubos ang adik. Kung gusto mong maubos ang adik, sino utusan mo? Utusan mo yung nasa baba, isa-isa sila. Oy, oy, isa, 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 dito. Isa, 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 dito. Oh, lahat. From Quezon City, from Lagro, from Fairview, o isa-isa mo yung corporal doon. O, patayin nyo lahat ng adik dyan sa Litex, ha? O dyan sa Tondo, patayin nyo lahat, ha? Iisa-isa nyo yung corporal. Siyempre, unang-una niya sasabihan, yung PNP chief. Psst, higa. Patayin mo lahat ng adik. Lahat na nasa listahan, patayin mo, ha? Tapos, may reward ka. Kasi siyempre, yun ang magde-designate. Siyempre, halimbawa lang naman, ang reward, 1 million. Oh. Eh, ala naman ikaw ang papatay, di ba? PNP chief ka eh. O, ang gagawin mo, ganire. O. Utusan mo bata mo. O, pag may nakapatay sa inyo, 50. 50-50. O. May matitira pa rin sa'yo sa 1 milyon. Hindi ikaw ang pumatay. Pero siyempre, yun yung tinatawag na designate ka ng trabaho mo, ika nga. Ikaw yung magde-designate na para patayin yung mga dapat patayin. Hindi mo kailangan, ikaw, presidente, hindi mo na kailangan isa-isahin ng tao. PNP chief, tapos na. Bakit ko ina-emphasize yun? Kasi nga, eto, kasi pag si Bato, madali natin yan sabihin, kasi maka Duterte yan eh. Hindi aamin yan. Eto, hindi to maka Duterte. Tumakbo nga to sa ilalim ni Lacson eh. Di ba? Oh, hindi sa ilalim ng ni VP Sara Duterte o ni Marcos. O hindi. Eto sabi, ano daw yung instruction na ibinigay lang ni Duterte? Eto, and the only instruction I received from then President Rodrigo Duterte was to do what is right and legal. O, di pahiya kayo mga ungas kayo. O, sira ang kwento nyo. Eto na lang eh. O, ikaw abogado. Sige. Okay, ikaw na lang judge. Okay? <laughs> Sino mas paniniwalaan mo? Yung PNP chief na hindi niya kaalyado yung presidente o itong Garma na kung saan ginigipit siya doon sa kamara at siya'y kinontempt nung hindi nagustuhan ng sagot? Sino mas papaniwalaan mo? Ikaw, judge kang matino. Hindi ka maka Duterte, hindi ka maka Marcos, judge kang matino. Ang itinuturong mastermind, si Duterte.
Eto, hindi maka-Duterte. Walang sinabing illegal na inutos si Duterte. Eto, Kamara against kay Duterte. Pag hindi nagustuhan ng sagot, kino-contempt nila. Sino ngayon na mas paniniwalaan mo? Etong against kay Duterte o itong hindi naman talaga Duterte pero nagsabi ng walang inutos si Duterte ganyan? O itong against kay Duterte at sinabing, oo, inutusan ni Duterte yan na pumatay ng illegal. Kung ikaw may utak na tuwid pa ha, hindi pa nalusaw ng pera, sino mas paniniwalaan mo doon sa dalawa? Gamit ka ng utak. Hindi, simpleng logic lang yan. Sino paniniwalaan mo? Di ba? Simpleng-simple. Eto, tandaan ninyo, ang Kamara, every time hindi nila gusto ang sagot, contempt ka. Kaya nga ang tawag sa kanila, House of Contempt. At hindi biro ang makontempt ng Kamara. You know why? Hindi naman po sa Kamara ikukulong eh. Talagang sa city jail ikinukulong eh. So ikaw, pobre kang tinawag doon at hindi mo ilalaglag si Duterte, kulong ka, tanungin ko sa'yo. Ikaw, nasanay ka sa marangyang buhay, marangya, maayos na buhay, biglang nandito ka na sa korte ng mga tambaluslos. Pag ang sagot mo ay hindi pabor sa kanila, kulong ka. Pero kung ang sagot mo, ilaglag mo si Duterte, bayani ka. Tanungin kita, ano isasagot mo? Kulong? O sumunod ka na lang sa utos ng mga tambaluslos? Hindi, oh, sagot kayo. Ayo, kung ikaw, sanay ka sa luho, gusto mo bang makulong sa city jail? Hindi mo gusto yun. Talagang iaano mo yan, gagawa mo ng istorya. Di ba? Tandaan ninyo, si Bato nga eh, di ba? Meron nga siyang sinabihan dyan na, ikaw, alam ko, ha? Alam ko, nilalapitan mo to si Guo para ilaglag si Duterte, para imbentuhan si Duterte, para idawit ako, idawit si Bato, si Bong Go. Di ba? Alam ko, sabi ni Bato yan. Kasi nga po, ang motibo nitong hindot na Quadcom na to ay siraan ang lahat ng kaalyado ni VP Sara Duterte. That includes yung kanyang tatay, kapatid, Senator Bong Go at Senator Bato. Yan ang kanilang ano. Anyone na dumikit kay VP Sara Duterte, kailangan nilang sirain. Para, tandaan ninyo, election is just, somewhere out there. It's near. <laughs> Malapit na po election, so kailangan na po magkasiraan. Di ba po? Paano ko nasabi yan? Hindi, baka sabihin nyo, niloloko ko kayo eh. Paano? Eto, may papakita ko sa inyo. Oh, eto. Sino isa sa mga namumuno diyan sa kamara na galit na galit, akala mo talagang asama-sama ng war on drugs ni Duterte. Di ba ito? Yan oh. Yung barbero. Ay, barbero. Si Barbers. Si Barbers noong 2018, Barbers calls for continued support for war on drugs. Oh, di ba? Oh. Ayan oh. Sabi niya oh, ituloy natin ang war on drugs. Nagsalita siya doon sa Real Number PH na ginawa ng PCO to eh, alam ko eh. Oh. Eh, sinabi niya, siya ang chairman ng House Committee on Dangerous Drugs said, there are a lot to be done to ensure victory in the efforts to eradicate illegal drugs. Ang aga mo nabulok. Kong, ang aga mong nabulok. Oh. Eto pa yun oh. Ayan. Oh, ayan. Oh, 2017, consistent si Kuya. Maaring gayahin ng ibang bansa ang taktikang ginawa ngayon ng administrasyon. Wow! Di ba? Oh. Duterte, gera laban sa illegal na droga ayon kay si Barbers na naman. Itong barbero to, kwentong barbero ha. Isipin mo ha, 2017, pinagmamalaki niya na. Pwede ito eh. Pwede itong gayahin ng ibang bansa. Ang galing ni Duterte! Ang galing-galing ni Duterte! Oh, 2017. Oh, isa 2018. Oh, ito pa. Oh, 7 years ago. Ako po, patay. Gagawa mo pa 24 plus minus 7. Basta. Summer 17 and 18. The Philippine delegation will downplay, Barbers to downplay drug war abuse in report to Asia. Oh, pinagtanggol pa talaga. Dinownplay pa yung report na masama tungkol sa drug war. Ganyan. Ganyan, kabalimbing. Etong mga congressman natin, di ba? Oh. Kita nyo naman ngayon ang galawan. Ang galawan ng Quadcom, wow, parang ang sama-sama ng ginawa ni Duterte pagkatapos niyang iligtas ang bayan natin. 6 na taon, nilinis ang bayan natin. 6 na taon tayong nakinabang. 6 na taon tayong gumanda ang bayan natin dahil wala nang bawas na bawas na ang mga adik.
Kaya nga ako, nagtatanong ako sa inyo mga kababayan, huwag kayo maniwala sa akin. Magtanong kayo sa kapitbahay nyo. O kayo mismo. Saan nyo mas gustong palabasin ang inyong anak nung panahon ni Duterte o panahon ngayon? Saan sa tingin ninyo hindi maho-hold up, hindi marariding in tandem, hindi magagahasa ang anak ninyo? Eh dati nga babae lang ginagahasa eh. Ngayon pati lalaki ginagahasa na ng mga bakla eh. Hindi totoo, wala akong biro ah. Bakit ko nasabi? Tanong nyo sa mga istasyon ng telebisyon. Oo. Di ba? Anong ginagawa? Hindi, eto, hindi ako naninira ng istasyon. Hindi ko na nga babanggitin yung istasyon eh. Pero paano nila ginagahasa? No mga producer, no mga ano, drugs. Inaano muna nila ng drugs. Parang gusto kong kumanta ng Every Breath You... Uy, wag ganyan, wag ganyan, banat bay. Hindi, naalala ko lang kasi. Di ba? <laughs> May pinanonood kasi akong series ngayon eh. Yung series ni ano, ni PDD. Hindi, totoo naman, di ba? May pattern eh. Ganoon eh. Bago nangyayari yung pag-abuse, paanoin muna ng drugs. Di ba? O, eh, hindi ko sinasabi yung ano, wala akong pakialam doon sa Amerika. Ah. Hindi na, dito sa atin. Nangyayari din yan eh. O, mga producer, di ba, sa network, o, i-anuhin muna nila. Ganun nakatalamak ngayon. Kung dati, di ba, nalinis na yung karsada. Safety na sa karsada. Ngayon, yung karsada, punong-puno na naman ng adik. Punong-puno na naman ng nagsasalitang mga... Kanina meron akong ano, kasi meron akong tinambayan. Oh, may talagang yung ano, yung ano doon, saan sumasayaw-sayaw ng ganyan. Talagang todo bigay. Tapos yung ngala-ngala, parang si Humpak na. Oh. Hindi totoo, walang biro, parang si Humpak. Ah, oh, ganun na ganun na. Oh. Alam mong konti na lang to, overdose na to eh. Ang dami na naman sa karsadang ganyan. Hindi kasi ang problema dito sa mga congressman na ito, hindi ko kasi nila na ano yan. Hindi ko alam kung hindi nila nakikita o nagbubulag-bulagan lang sila. Pero hindi kasi naman bumababa yan sa ground eh. Kaya nga sabi ko sa inyo, huwag kayo maniwala sa akin eh. Kayo nga mismo magsabi. I-comment nyo sa baba. Hindi, i-comment nyo sa baba in your own experience. Kailan mas safe? Kailan mo nawala talaga yung mga addict? Takot talaga yung mga addict. Takot yung mga pusher. Ilagay nyo sa baba o i-comment nyo. Ngayon? <laughs> Good luck. Yun na masasabi ko. O, di ba? O, ito yung magandang ano, kasi ito may anggulo to. Ang ganda ng sinabi ni Senator Bong Go dito. Ah, panoorin nyo ito. Ah, ang ganda eh.
Una, hayaan na po natin ang taong bayan ang humusga.
Kung mas nakakalakad ba ang mga anak natin na hindi nasasaktan, hindi nababastos ng mga drug addict nung panahon po ni dating Pangulong Duterte.
Yun.
Alam nyo, pag bumalik ang illegal na droga, babalik po ang korupsyon sa gobyerno, babalik po ang kriminalidad. Ang taong bayan na po ang humusga kung nakinabang ba ang Pilipino sa ginawa niyang strong stance against illegal drugs nung panahon niya bilang Pangulo. Yan ang isa sa kanyang pinangako. 2016, yan ang kanyang pinangako sa Pilipino. Lalabanan niya ang illegal na droga, lalabanan niya po ang kriminalidad. Nakinabang tayo, yung mga OFWs, may peace of mind sila na nagtatrabaho sa abroad na hindi nasasaktan ang kanilang mga anak at hindi nababastos ang kanilang mga anak na naglalakad sa gabi.
Yan.
Nakakauwi ng safe, nakakauwi ng hindi nasasaktan. Pag bumalik ang illegal na droga, mas nakakatakot. Ginawa niya po ito para sa taong bayan. At nagkaroon po siya ng mataas na approval rating nung nag-umpisa ang kanyang administrasyon hanggang natapos 87% ang kanyang approval rating dahil sa kanyang strong stance or strong position against illegal drugs. Kayo na pong humusga, mga